Sabi ko na. Thank you po, bossing.
Hindi, hindi. Uh, congratulations.
Salamat po. Thank you po. Thank you po.
Okay. Alright, uh, Maine Richard, sino ba ang ating judge for today?
Bossing, susubukan na natin ang pagiging judgmental niya. Movie and T V actress, Miss Teresa Loyzaga.
Tama ba na pinili ni Miss Teresa si Jericho? Tama ba na pinili ni Miss Teresa si...
Happy dahil eto na ang unang pasilip sa email ni Santa. Diyan lang kayo. Magbabalik ang Bawal Judgmental. Ako'y magbabasa muna.
Ayan, bossing, the Captain Taylor.
Paulit, di ko naintindihan. Isa pa daw.
Ayan, one more, one more, one more, one.
Isa pa, isa pa.
Hmm.
Kung sa tingin mo, nakita mo na ang pinaka-sexing babae sa balat ng lupa, clearly, you haven't seen me yet.
Okay, game.
Ganun!
Yun naman kaya naka-block yan eh.
<laughs>
Yes, bossing!
Ganun dapat, bossing. <laughs>
Kaya ito na, bossing! Ang tanong!
Oh, teka muna. Sandali. Steady mo.